Good morning guys, ito na yung bangka natin guys, oh. Buti hindi na ano, lubog. So good morning guys. Panibagong araw, panibagong vlog na naman natin gagawin natin guys. Ito, nandun na si Master Ting. So hindi ko alam kung nandiyan pa yung sagwa ng aming bangka guys. Gawa ng hindi natin napuntahan, gawa ng may pasok tayo. So yun lang guys, abang-abang lang kung ano naman ang kahinatnan ng aking adventure ngayon. So medyo maganda na yung panahon. So once again guys, kung bago ka sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, share, comment, and pakipindot na rin yung bell notification para updated ka sa mga video na aking gagawin. So lilimasin muna natin yan guys. So stay tuned lang guys, abang-abang lang. Shout out sa inyo lahat, maraming maraming salamat. God bless, ingat po kayo palagi. So what's up guys, andito na tayo guys. Grabe, ang hirap guys. Puno ng tubig yung bangka natin. Ilang araw ba naman din natin napuntahan. So abang-abang lang guys. Kasi kinalawang <laughs> yung airgun ko guys. Di ko na check. So yun guys, tingnan nyo guys. Ang taas ng patungan na to. Okay, tingnan nyo. Sobrang baba na siya oh. Kaya tingnan natin kung makahuli tayo. Maganda, ganda na yung panahon. Daming nakanguso dyan oh guys. Hindi ko alam kung malalaki yan o maliit. Sana palarin tayo ngayon guys. Dali natin guys. Ay nako. Yun lang pala hinihintay guys. Tanggalin natin yung red dot. Ito laki guys oh. Laki guys oh. Sana di makawala. Ayos. Buhay naman ano guys. Laki guys oh. Ayos. Dali din. Ayos guys. Ano? Ano guys. Dali natin guys. Dali na naman natin guys. Dali na naman natin guys oh. Ulo.
Mata. Naabot. Ayos, tihaya siya guys eh. Lalim eh. Ang lalim guys eh. Ayos, laki. Oh my God. Wow. Shout out mga migs. Mata na naman migs oh. Nagsasara na yung spot natin guys. Ayos, nadali guys, nadali natin. Grabe, ang lalalim. Uy. Ang lalalim guys. Nadali. Ayos. Mabigat-bigat na to guys. Uy, uy, uy. Mga idol. Timingan siya guys. Na-timingan siya guys. Na-timingan siya. Laki oh, nandiyan sa ilalim oh, grabe oh. Ano guys oh. Ayos, tihaya siya. Mangitim-itim guys oh. Good size. Inabot na guys oh.
Lakas. Inabot na guys. Lalim mo. Ang lalim niya guys. Grabe. Ano? Oh my goodness. Ayos. Lalim niya guys. Plapla guys oh. Oh my goodness. Lalim. Lalim niya guys oh. Oh my goodness. Ano guys oh. Dali na naman guys. Plapla. Ang lakas guys oh. Ang lakas guys oh. Pipiliin mo na lang guys, malaki. Ayan oh. Dali natin guys. Dali. Malaki-laki ito guys oh. Sana maganda yung tama guys. Masyadong malalim kasi. Parang ganda. Ayan oh guys oh. Nadali na naman guys oh. Pipiliin lang natin ang malaki. Nadali na naman natin guys. Oh, lakas, lakas guys. Grabe guys, ang lalaki. Ang lalaki guys oh.
Dali na naman natin guys, oh. Aray. Aray. Inabot guys. <clears throat> Plapla. Plapla na naman guys, oh. Lakas. Dali na naman natin guys. Kasalubong yung bala guys. My goodness. Oh my God. Wow. Uy, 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 uy. Ako yun lang. Mamaya malaglag eh. Naputol. Sayang. Kadami natin huli guys, oh. Putol yung bala ko guys. Buti. Kapasok yung isda. Baba muna tayo guys. Guys, tingnan nyo naman guys, oh. Maaga pa guys. Wow, sobrang dami na guys, oh. Ay, naabot natin guys. Oh my goodness. Oh, lakas. Ang lakas mga idol. Ayos. Ano mga idol, oh. Laking arroyo guys. Plapla. Plaroyo. Plaroyo guys. Lakas nito. Oh, lakas. Plapla. Plaroyo guys, lakas.
Laki na sa ilalim guys eh. Oh my goodness. Lapad ang ulo. Nadali na naman natin guys. Nadali na naman natin guys. Swerte talaga ang tali na to guys. Ang lakas, nandun na sa ilalim. <clears throat> Ano guys, oh. Timingan siya guys. Natimingan siya guys. Lalim. Kitang kita sa ilalim guys, pula eh. Ano guys, oh. Dagdagan muna natin ng maliit guys ha. Ay, sa mga idol, ang bigat ng huli natin guys. So yan oh. Grabe guys, sobrang dami ng tilapia ngayon guys. Gumigilid sila guys. No guys, pinipili ko lang yung malalaki guys. Sobra. Tumigil na ako, baka sobrang bigat.
Siguro mga 10 to 9 kilos to guys. Yan guys, buhay na buhay pa eh, kasi saglit lang eh. <clears throat> So, maraming salamat guys. Thank you for watching. God bless. Shout out po sa inyo lahat. Guys, dito na tayo sa bahay guys. Try ko lang kiluhin guys ha. Ang timbangan ko guys, hanggang 8 kilo lang po ito. So,
kuha ka ng mga ano dyan.
Tingnan natin.
Mga plastic pa dyan.
Ah, grabe guys. Sobra pa. Bawasan muna natin. Ang lalaki niyan guys. Walang maliit. Puro good size. So ito na guys, timbangin ko na to ha. Ala guys, 7 kilos to, lagpas.
Ibuhos natin.
Teka lang. Ilagay mo nga sa plastic yan, kikiluhin ko.
Yan lahat?
Ito. Kasi lagpas 7 kilos eh. Lagpas 7 kilos.
Mama, kunin mo yun. Mama, kunin mo yun.
Titingnan ko lang kung ilang kilo lahat.
Kunin mo yun. Mama kasi.
Solid guys. Teka lang. Sabit mo dito.
Mama, kunin mo yun.
7.5 kanina. Sige, bitaw, bitaw. Ilang kilo yan? Tatlo. So, 10 kilo guys. Lagpas 10 kilo. Huli natin ngayong araw. Oh my God. Wow. So, ayan guys. Lagpas 10 kilo guys. Saglit lang tayo. Gawa ng sobrang dami nila guys. Tapos ng bagyo, nagsilabasan yung tilapia. So ayan guys, solid. Pinipili ko lang yung malaki. So tingnan nyo naman guys, oh. Solid na solid ang huli natin ngayon.
Oy, padaan ako. Mama!